Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil TV at Maria Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat, mga idol. Ang sagot naman nitong si Botyok doon sa malaking lalaki na isang aswang. Isang pagkakamali, manong, ang mga pinagsasabi mo. At pagkatapos agad na kumilos itong si Botyok. Kailangan niyang masampulan ang aswang na ito. Isang malutong na sapak ang ginawa ng bata. Napakabilis nito na hindi na nagawa ng aswang na makaiwas pa. Tumama ang suntok na iyon nitong si Botyok sa tagiliran ng malaking aswang. Agad itong napaigik at napaluhod. Pagkatapos, hindi na nito nakayanan ang sakit sa suntok na iyon nitong si Botyok. Tuluyan na itong napasubsob sa lupa at nagsisigaw dahil sa sakit. Lahat ng mga nakasaksi na nandoon, napatulala ang mga ito. Lahat kasi ng mga taong naroroon, batid ng mga ito na malakas na aswang itong si Rico. Kinatatakutan ito sa Tumana. Ngunit agad na tumiklop ang mga tuhod nito sa isang bata lamang. Batay naman sa kanilang nakikita, hindi basta-basta ang batang sundalong ito. Hindi kapanipaniwala kasi ang lakas nito na sa isang suntok lamang agad nang naglupasay sa lupa ang aswang. Sabi nitong si Botyok doon sa mga tao, "Hindi ako nagbibiro. Huwag niyo akong pilitin na makagawa ng mga hakbang na pagsisihan ninyo." Natamimi na ang lahat at hindi na nakaimik pa ang mga ito. Sa tingin nila, hindi simpleng pagbabanta ang ginawa ng batang sundalong kaharap nila. May mga pinaalala pa itong si Botyok sa lahat at pagkatapos Pinagbawalan muna nilang makapasok doon sa kanilang mga bahay ang mga taong nandoon dahil balak ng bata na gagalugarin muna nila ang bawat mga kabahayan para matiyak na walang nagtatago sa loob ng mga ito. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, bago pa tuluyang makapasok doon sa mga kabayan sina Butchok, may nakita silang bulto ng isang tao galing doon sa gilid ng mga palayan. Unti-unting tinamaan na ito ng liwanag ng mga lampara at nang tuluyang makita ito ng lahat, nakita nila itong si Nonoy na mayroong pasan-pasan na dalawang mga katawan. Ang mga taong nakakita, mas lalong namamangha ang mga ito. Isang bata na may pasan-pasan na dalawang walang mga malay na mga tao. At kilala nila agad ang dalawa, ang mga kapitbahay nilang mga aswang din. Walang nagagawa ang mga tao doon at walang nakapagsalita. Namangha sila sa ipinakita nitong si Butchok na bilis at lakas. At ngayon, namamangha na naman ang mga ito nang makita kung gaano kalakas ang isa pang batang kasama nito. Wika agad nitong si Nonoy nang makalapit na ito doon kina Butchok. Buddy, ang dalawang ito ay mga aswang rin at nagtatangkang magtago at tumakas. At sa tingin ko, doon sa ikalawang bahay na nasa unahan, mayroon pang nagtatago doon. Ang sagot naman nitong si Butchok habang humarap na ito doon sa mga tao na sa mga pagkakataon na iyon nag-alangan ng magsalita pa ng hindi maganda doon sa grupo nila ni Butchok. Nagkakaroon na ng takot ang mga ito. Halughugin natin ang kaloob-looban ng mga kabahayan, buddy. At tandaan ninyo ang mga sinasabi ko. Ang ibig ipinahiwatig nitong si Butchok doon sa mga tao. Ayaw ko nang makita pa ang mga pagmumukha ng mga aswang na ito dito sa Tumana dahil hindi ako nagbibiro. Papatayin ko ang sinuman na makikita kong mga kampo ng demonyo. Pagkatapos, lumapit itong si Butchok doon sa lalaking nakikita nilang kasama ng mga rebelde kanina pagbaba nila ng kuta. Muling wika ng bata. Ikaw, alam kong kasabwat ka ng mga rebelde dahil nakita kitang kasama ng mga ito kanina. Ayaw na kitang makita pa. Sa susunod na makikita pa kita, kikitilan na kita ng buhay.
Kita nilang sa sobrang takot ng lalaking ito, napasiksik pa ito doon sa gilid ng bahay. Pagkatapos, hinahalughog na nila ang buong kabahayan at nang makita nila ang dalawa pang mga aswang na nagtatago doon, bugbog ang inabot ng mga ito ng batang si Botyok. Pagkatapos sa mga pangyayaring iyon, pinabalik na niya ang mga iyon sa kanilang mga bahay. At pagkatapos bumalik na din ang kanilang grupo doon sa kanilang kuta. Tulad ng dati, ganon pa rin ang kanilang mga pwesto. Doon pa rin sa maliit na kubo sina Commander Anino, kasama ang kanang kamay nito na si Kimba. Samantalang nandoon sa bubong ang tatlong mga bata. Makalipas ang ilang mga oras, nagpapahinga na ang mga ito. Ngunit hindi katagalan, agad na may nararamdaman na kakaibang mga presensya sina Commander Anino na parang mayroong umaligid sa kanilang kuta. Agad na sabi nito kay Kimba, "Kimba, mukhang mayroong mga kalaban ang nasa paligid." Nakikiramdam muna itong si Toto. Nakatitig din ito doon sa tatlong mga kaibigan na natutulog. Tinitingnan ito ni Commander Anino kung nararamdaman ba ng kanyang mga matatalik na mga kaibigan ang mga aswang sa paligid. At tama nga siya sa kanyang hinala. Dahil biglang napabangon sina Botyok at ang dalawang pang mga matatalik na mga kaibigan na sina Nonoy at itong si Gabriel. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, mabilis nang lumapit itong si Commander Anino doon sa kinaroroonan nila ni Botyok. Ngunit maingat na ang mga kilos ng batang rebelde. Alam niyang may mga nagmanman na sa kanila sa paligid ng mga kalaban. Wika agad nitong si Toto. "Kaibigan na Botyok, naramdaman mo na ba ang mga presensya ng mga nilalang sa paligid?" Sagot naman ng bata. "Oo, kaibigang Toto. Mga aswang ang mga ito. Saan naman kaya galing ang angkan ng mga ito?" Ang unang hinala nila ni Botyok na baka ang mga aswang na umaligid sa kanilang kuta ngayon ay ang mga aswang na pinalayas nila doon sa may tumana. Ngunit ang hindi alam nila ni Botyok, ang mga aswang na umaaligid ngayon sa kanilang kuta ay ang mga aswang na galing doon sa angkan nitong si Tandang Tiboy. Mga kamag-anak ang mga ito doon sa mga aswang na nasaktan nila ni Botyok at nais ng mga ito na makapaghiganti. Walang kinalaman si Tandang Tiboy sa binabalak ng mga ito. Sarili nilang kagustuhan na makapaghiganti at nagdesisyon ang mga ito na gusto nilang puntahan ang kuta ng mga sundalo para makapaghiganti doon sa bata.
Mabilis na utos nitong si Butchok na hagilapin na nila ang kinaroroonan ng mga aswang. Kaya mabilis nang nag-uusal ng mga orasyon ang mga ito. Matapos ang kanilang ginagawang mga orasyon, agad na nilang natagpuan ang kinaroroonan ng mga aswang. Kasalukuyang nandoon pa ang mga ito doon sa gilid ng sapa. Sa tingin nitong si Butchok, hindi naman ganun karami ang bilang ng mga ito. Mahigit sa 10 ang bilang ng mga aswang. Muling wika ng batang pinuno ng mga sundalo. Totoo, dumito lamang kayo ni Kimba para manmanan ang buong paligid. Kung mayroon man kayong masisipat na mga nilalang sa labas ng bakuran, manmanan muna ninyo ang kanilang mga pagkilos at mga paggalaw. Ngunit kapag pumasok na ang mga ito sa bakuran ng ating kuta, asintahin nyo na agad. Patayin agad ang mga aswang. Pagkatapos mabilis nang kumilos ang magkakaibigan na sina Butchok, Nonoy at Gabriel. Kailangan nilang kumprontahin agad ang mga aswang doon sa paligid kung bakit umaaligid ang mga ito sa kuta nila. Walang ano-anong tumalon agad ang tatlong mga bata galing sa ikalawang palapag at pagbagsak ng mga ito doon sa lupa, hindi man lamang ito gumawa ng anumang ingay. At napakabilis ng kanilang ginawang pagtakbo papunta doon sa gilid ng sapa kung saan naroroon ang mga aswang. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang narating ng mga bata ang unahan. Habang nagmanman naman ang mga aswang doon sa kuta ng mga sundalo, gulat na gulat na lamang ang mga ito nang biglang sumulpot itong si Butchok papalapit na sa kanila. At nakasunod naman agad sina Nonoy at itong si Gabriel. Wika agad itong si Butchok. Bibigyan ko kayo ng pagkakataon na magpapaliwanag sa lahat ng ito, mga aswang. Huwag kayong magkakamali dahil isang maling pagsasalita ninyo, buhay ang magiging kapalit. Agad naman na tumuwad ang mga aswang na parang handa ng manakmal at umaangil din agad ang mga ito. Nagulat itong si Butchok dahil namukhaan niya agad ang dalawa sa mga ito. Mga tauhan ang mga ito at galing sa angkan ni Tandang Tiboy. Sagot naman nung isang aswang habang matalim ang mga pagtitig nito kay Butchok. Pagbayaran mo bata ang ginawa mo sa aking kapatid. Hindi ako makakapayag na hindi makapaghiganti sa iyo. Napangiti na lamang itong si Butchok. Nagkarga agad ng mga usal ang batang sundalo at pagkatapos muli itong naglalakad papalapit na doon sa mga nilalang na muling wika ng bata naman.
Alam ba ni Tandang Tiboy ang mga pinaggagawa ninyo? Kung hindi, baka malilintikan pa kayo sa mga pinaggagawa ninyo ngayon. Umalis na kayo at bumalik na doon sa kuta ninyo kung ayaw ninyong masaktan. Ngunit patuloy na nagmamatigas pa rin ang mga ito. Kaya walang nagawa na itong si Botyok kundi bigyan ng leksyon ang mga aswang. Biglang nawala na lamang itong si Botyok sa kinatatayuan ng bata at pagkatapos napaigit na lamang ang isang aswang nang tamaan ito ng bata ng suntok sa sikmura. Agad na napaangil ang aswang at napasubsob ang mukha sa lupa. Sa lakas ng pagkasapak na iyon nitong si Botyok, nawalan agad ng malay ang aswang. Sumunod naman na bumagsak ang isa pa nang tamaan ito ng isa pang sapak ng bata sa may panga, para itong tinibag na puno ng saging na bumulagta. Muling wika nitong si Botyok, "Binabalaan ko na kayo, kaya huwag niyo na akong sisihin. Magbibilang ako ng 5 at kapag hindi pa kayo umalis, makakatikim kayong lahat sa aking kamao." Sa takot, mabilis nang kumilos agad ang mga aswang. Nawala ang tapang ng mga ito kanina na gusto sanang paghigantihan itong si Botyok. Nakakaramdam na ng kaba ang mga ito nang makita kung paano pinabagsak ng batang si Botyok ang kanilang mga kasamahan na sa loob lamang ng ilang mga segundo agad na nawalan ang mga ito ng malay. Agad nilang binitbit ang mga kasamahang nakabulagta sa lupa at pagkatapos nagmamadaling umalis doon sa lugar. Muling sabi ng batang si Botyok, "Mga pasaway talaga ang mga iyon. Bukas, lagot kayo ni Tandang Tiboy." Pagkatapos muling bumalik na ang mga ito doon sa bubong ng ikalawang palapag. Walang kaalam-alam ang kanilang mga kasamahan sa nangyayari doon sa gilid ng sapa. Habang sa kabilang banda naman, sa mga pagkakataon na iyon, kasalukuyang kausap na naman ng mga aswang ang mga rebelde. Ang mga pinagbantaan ni Botyok na mga aswang na nakatira doon sa Tumana, agad na nagsialisan ang mga ito sa gabing iyon at nagpunta agad doon sa kuta nila ni Commander Paltik. Agad na pinagsasabi ng mga ito ang mga nagaganap doon sa Tumana. Kaya itong si Commander Paltik agad na nagplano na ito ng mga panibagong gagawin. Sa tingin niya, mahihirapan lamang sila kung sakaling direktang aatake sila doon sa kuta. Kaya ang kailangan nilang gawin, tambangan ang grupo ng mga batang sundalo sa oras na lalabas ang mga ito ng kanilang kuta. Kaya hindi na itinuloy nito ang planong pagmanman doon sa kuta ng mga batang sundalo. Ang kanilang gagawin, abangan kapag lalabas ang mga ito ng kanilang kampo at saka atakihin.
Kinabukasan, maagang kumilos na ang mga rebelde. Papunta na ang mga ito doon sa kuta ng mga batang sundalo. Habang sina Butchok naman, papaalis na din ang mga ito doon sa kanilang kuta. Muling kakausapin ng bata ang grupo nila ni Tandang Tiboy. Sa tingin kasi nitong si Butchok na walang kaalam-alam ang matandang aswang tungkol sa ginawa ng kanyang mga kamag-anak kagabi. Kasama ngayon nitong si Butchok ang kanyang matalik na kaibigan na si Nunoy at ang grupo nila ni Paking. Nagpresenta na kasing sumama ang mga iyon sa kanya. Pinagbigyan naman ang mga ito ni Butchok. Wala naman silang ibang pupuntahan kundi ang kuta lamang ng mga aswang na pinamumunuan nitong si Tandang Tiboy. Pagkatapos, agad naman nababalik ang mga ito doon sa kanilang kuta. Plano kasi nilang mamayang hapon na naman magkakaroon ng mga pagpapatrolya doon sa kagubatan. Makalipas ang ilang sandali, pagdating ng mga ito doon sa kuta nila ni Tandang Tiboy, agad na sinabi nitong si Butchok ang ginawang pag-aligid ng kanyang mga kamag-anak doon sa kanilang kuta. Kaya galit na galit ang matandang pinuno ng mga aswang at ipinatawag agad ang mga iyon. Isa kasi sa mga iniisip nitong si Butchok, baka sa susunod na mga pagkakataon na muling aaligid ang mga aswang na iyon doon sa kanilang kuta, baka mapapahamak na ang mga ito. Agad naman na nangangako ang matanda na dahil sa ginawa ng kanyang mga kamag-anak, paparusahan niya ang mga ito. Hindi naman nagtagal ang grupo nila ni Butchok doon sa kuta ng mga aswang. Agad na bumalik ang mga ito doon sa kanilang kuta. Ngunit habang pababa na ang kanilang grupo, nasipat sila ng mga rebuilding sakop nitong si Commander Paltik. Sakto ang pagdating ng mga ito sa kanilang pagbaba naman. Kaya agad na nagtatago ang mga ito at humanda sa pagdaan nila ni Butchok doon sa kakahuyan na iyon. Ngunit bago pa tuluyang dumaan ang grupo nila ni Butchok doon sa lugar na pinagtataguan ng mga rebelde, agad na nag-iinit ng sobra ang katawan ng bata. Alam na nitong si Butchok ang ibig sabihin noon. Mayroong nakaambang panganib para sa kanila. Tumigil agad itong si Butchok sa kanilang paglalakad. Agad na inaabisuhan ang mga kasama na may nakahintay na panganib sa kanila doon sa unahan. Kaya agad na nagpasya itong si Butchok na umiba ng daan. Mabilis na tumalilis na ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng mga kakahuyan.
Ngunit nakita sila ng mga rebelde. Mabilis nang nagsilabasan ang mga ito doon sa kanilang mga pinagtataguan at nagtakbuhan na ang mga ito habang nakaumang na ang kanilang mga bitbit na mga baril doon sa mga kakahuyan kung saan dumaan ang mga bata. Ngunit makalipas ang ilang mga minuto, pagdating ng mga ito doon, laking gulat ng mga ito nang biglang mawala ang mga batang nakikita nila kanina. Natitiyak nilang mga sundalo ang mga batang iyon dahil na rin sa kanilang mga kasuotan. Agad na utos ng namumuno sa mga rebelde na dapat nang halughugin nila ang mga kakahuyan na iyon. Hindi kasi pwedeng basta na lamang na mawala ang mga iyon ng ganon kadali. Kaya hinala ng mga rebelde na maaring nagtatago lamang ang mga ito doon sa mga kakahuyan o doon sa mga damuhan. Makalipas ang ilang mga minutong paghanap ng mga ito, may nakita silang mabilis na umibis doon sa unahan. Kaya walang inaksayang oras na ang mga ito. Pinagbabaril na nila ang bandang iyon. At pagkatapos agad na pinuntahan nila ang lugar. Ngunit pagdating doon, wala naman silang nakitang anumang mga kabataan o kahit na katawan o dugo na maaring nasusugatan nila ang mga iyon sa kanilang ginawang pagbaril. Napamura na ang namumuno sa mga ito. Ang dalawa nilang kasama na may mga kaalaman sa mga orasyon agad na inutusan iyon para magkarga ng mga orasyon at magpakawala ng mga malalakas na mga pampalinaw. Matapos na magawa nila ang mga orasyon na iyon, wala pa rin silang mga nararamdaman na kakaiba sa paligid. Kaya wika ng pinuno ng mga rebelde, "Ano kayang klaseng mga bata ang mga iyon na parang naglalaho na lamang na bula? Bababa na tayo ng tuluyan papunta doon sa kanilang kuta. Susubukan natin na bombahin at atakihin ang mga ito. Mag-iingat lamang kayo doon sa mga kakahuyan. Baka may mga bantay silang itinalaga doon." Pagkatapos, mabilis nang muling kumilos ang grupo ng mga rebelde. Sa mga pagkakataon na iyon, nakalayo na ng tuluyan ang grupo nila ni Botyok. Nagawa kasi ni Botyok na malinlang ang mga iyon. Ang mga nakikita ng mga rebelde ay ang mga pawang na mga linlang lamang. Wala ding nagagawa ang mga ginagawang orasyon ng dalawang mga rebelde dahil di hamak na mas malakas ang mga harang at puder na ginawa ni Botyok kumpara sa kanila.
Makalipas pa ang ilang mga sandali, pagdating ng grupo nila ni Botyok doon sa kanilang kuta, agad na inaabisuhan nito ang lahat ng mga kasamahan na may nasisipat silang mga rebelde doon sa gubat at maaring sila ang pakay ng mga ito. Kaya mabilis nang kumilos na din ang mga ito at humanda. Kanya-kanyang pwesto na ang kanilang grupo. Sina Botyok at Gabriel ay nandoon na ang mga ito doon sa bubungan ng kanilang kuta. Samantalang itong si Nonoy, mariin na itong nagmanman sa buong paligid habang nakapatong doon sa mga sanga ng puno ng kahoy. Samantalang sina Commander Anino at Kimba, nakahanda na ang kanilang mga sniper na baril. Nandoon naman sa baba, nakapwisto sina Tandang Bitoy kasama ang grupo nila ni Paking at itong si Sargento Gabi. Nanatili naman doon sa ikalawang palapag ang dalagitang si Lorena. Nagpakawala na din ito ng mga usal. Maliwanag pa ang sikat ng araw sa mga pagkakataon na iyon. Kaya kitang-kita nila kung sakaling may mga aligid na mga rebelde doon sa kanilang kuta. Ilang sandali pa, kasalukuyang nasa gilid na ng kakahuyan ang grupo ng mga rebelde na binubuo ng mahigit sa 40 membro. Susubukan nilang makalapit ng kaunti at makapagpakawala ng mga pagbaril. Sobrang nagtataka din ang mga ito dahil sobrang napakatahimik ang buong kuta ng mga sundalo. Wala man lamang silang nakitang mga bantay sa labas. Kaya kumpiyansang naglalakad ang mga ito na walang kaalam-alam na nakaasinta na sa kanila ang mga sniper nila ni Commander Anino at Kimba.